Ano yan? Iyak ng iyak. Nakakahiya ka, Andoy. Bakit kasi hindi ka nagbaon ng kanin? Hindi po sinasadya, Ma'am Lita. Naiwan ni nanay. Palusot, baka naman ginamit nyo na naman pambili ng load yung baon mo. Hindi po, ma'am. Talagang wala po kaming ulam ngayon. Chooks, tumabi ka nga riyan bago mahawa sa lungkot ang buong klase. Break time ay para magsaya, hindi para magpatawa ng drama. Sa ilalim ng tirik na araw at sa gitna ng pulbos na init na kumikislot sa sahig ng pampublikong eskwelahan sa San Ambrosio, nakasalampak sa sementong pasilyo ang sampung taong gulang na si Andres Gabriel Javier. Payat na parang kawayan, nakadilaw na unipormeng elementarya at bitbit ang bughaw niyang baunan na walang kahit mumo. Maaga pa lang ay alam na niyang magiging mabigat ang araw. Nagingsing siyang walang katao-tao ang kusina. Malamig ang kalan, walang nalutong kanin, walang ulam. Si Nanay Milay nakadoble shift magdamag sa pabrikang sardinas. Ninais pa niyang kalkalin ang kalderong may natuyong tutong, baka sakaling maibuga pa ng tubig gripo ang lasa. Subalit nilatak ay wala.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Tumapak siya palabas ng bahay na ang tanging laman ng bag ay lapis at papel at ang baunan ay hangin at hiya. Tatlumpung minutong lakad iyon patungong paaralan. Kinakabayo niya ang pagod habang pilit na inaawitan ng tiya na nagrereklamo. Tiyaga lang, baka may mag-abing tinapay si Ben sa kantina, baka may tirang mangga si Sarah. Ngunit nang umabot ang alas diyes at tumunog ang bell, ang tinatawag ng marami niyang kaklase na orasan ng kalayaan, para kay Andoy iyon ang kampanang nagbubunyag sa kanyang kahungkagan. Ang bawat batay nagbukas ng baon, bumango ang pritong tilapia at adobong manok. Samantalang sa kanya, kulay langit na plastik na kahon ang bumungad, isang kahong ni amoy ng kanin ay walang bakas, isang hukay na naglalaman ng tahimik na sigaw ng sikmura. Sinubukan niyang magtago sa likod ng carpentry room, ngunit nahuli siya ng dalawang kaklaseng mahilig mag-intriga at ipinablatter sa gurong si Ma'am Lita. Kaya ngayon, nakaupo siyang nakasalampak sa gilid ng pasilyo, tahanan ng mga biro at hiyaw na, "Oy, si Andoy diet! Uy, selfie tayo sa umiiyak! Isang like pag hindi ka na umiyak!" Tila humahalikin ang bawat insulto at patak ng pawis sa batok niya.
Biglang humintong S U V sa labas ng gate, kaskas ng maayos na preno at ungong na parang nagbubukas ng malay. Bumaba ang isang lalaking nakabarong, may I D na Engineer Julian Javier, Data Trends Global, kasabay ng isang matandang babae na may pulang cardigan at hawak na buke ng dilaw na rosas. "Good morning po," sabi ng lalaki sa guard. "Nandito po ba si Grade four Andres Gabriel Javier?" Halos mabitawan ni Andoy ang baunang walang laman nang marinig ang buong pangalan niya. Iyong pangalang halos walang tumatawag dahil sa bahay at sa barangay, Andoy lang siyang palaging gutom. Pinaakyat siya ng guard. Natulala siya nang makita ang matandang babae na tila kakambal niya ang hugis ilong at guhit ng kilay. "Apo, ikaw ba si Andoy? Ako si Lola Teresa." Kinilabutan siya sa salitang Lola na noon lang niyang naramdaman na may init. Si Julia naman ay pinakilala ang sarili. "Ako ang kuya ng tatay mo. Matagal namin kayong hinahanap. Nang mabasa namin ang liham na ipinadala ng Nanay Mila mo, umiiyak siya sa Laguna, nagsabing baka pwede mo raw kaming puntahan, nag-leave ako para sunduin ka." Hindi maintindihan ni Andoy kung anong uunahin, hiya, gutom o luwag na biglang lumuwag sa dibdib. Inakay siya papasok sa malamig na loob ng kotse. Amoy bagong upholstery, amoy air conditioning, amoy rosas mainaabot sa kanya ng lola. "Wala kang bang baon?" Nang tanong ni Julian nang makita ang bughaw na kahon. Umiling si Andoy at napayuko. "Sapat na yan, busugin naman natin ngayon ang tiyan mo." At binuksan ni Julian ang cooler box. Pansit bihon, prutas, itlog na maalat, chocolate cake. Doon pa lang niya nalasahan ang kanin ng pag-asa.
Habang humaharurot ang S U V palayo sa eskwelahan, naiiwan sa bakod ang mga kaklaseng kanina'y tumatawa, nakanganga ang ilan, nagkakatitigan ng iba, parang sinundot ng hiya sa lalamunan. Si Ma'am Lita ng gabing iyon ay hindi makatulog sa alaalang siya ang nagtaboy sa batang walang ulam. Kinabukasan, si Andoy ay naka-enroll na sa mas maayos na eskwelahan malapit sa kondominium ni Julian. Libre ang uniforme, bagong sapatos, may tablet pa para sa e-learning. Tuwing umaga, hinihintay siya ng lola at ipinapasok na parang prinsipe. Tuwing tanghali, may mainit na sinigang sa baunan. Tuwing gabi, may tawag sa Nanay Mila na ngayon ay mas maliwanag ang ngiti kahit pagod sa paggawa ng damit. Pagkaraan ng isang buwan, naging top five agad siya sa klase. Makalipas ang tatlong buwan, nakasulat siya ng sanaysay na pumasok sa regional. Anim na buwan pa, may medalya siyang Most Improved Pupil. Ngunit sa lahat ng pagbabago, hindi niya itinapon ang lumang bughaw na baonan. Inilagay niya iyon sa mismong istante ng silid-aral bilang alaala ng kanyang bangin at tulay. Kapag tinatanong siya kung bakit, ang sagot niya ay payak. Kung walang laman to noon, walang basong mapupuno. Kung hindi to naging bakante, hindi ako binusog ng mga taong handang magbalik at magsakay sa akin papunta sa mas maliwanag na istasyon ng buhay.
Isang taon ang lumipas at muling tumunog ang bell ng break. At heto si Andoy, mas matipuno, mas mataas, naglalakad sa dating pasilyo, may dalang eco bag na hitik sa sandwich at apple slices. Sa gilid, nakita niya ang isang batang babaeng nakakupas na uniporme, yakap ang baunan na mas bakante pa sa pag-asa. Umupo siya sa tabi nito, buksan ang bag at inilatag ang pagkain. "Kumain ka," ani niya, "lagi akong may sobrang baon." Sa di kalayuan, isang simpleng taxicab ang prumeno, naghahatid ng ibang magulang, ngunit ang tunay na hinto ng himala ay naganap na. Nagkaroon ng laman ng baunan ng batang babae at nagkabigat ang baunan ng alaala ni Andoy. Kung sakaling may dumaan at magtanong kung anong sukatan ng yaman, baka sapat nang ituro ni Andoy ang lumang bughaw na kahon, patunay na minsan, isang bitbit na gutom lamang ang kailangan upang maramdaman ng mundo na puno ito ng mga taong handang magpuno, magpaandar ng kotse at mag-alok ng sakay papunta sa susunod na umagang busog sa pag-asa.